Kasalukuyan po kami ngayong nasa intersection ng seven eleven papuntang Pamitinan at Hapunang Banoy. At ito po yung seven eleven dito sa kabulubundukin ng Montalban.
eleven eleven. twenty-four hours.
<laughs>
Yan, pinapakilala yung ano dito, yung mga ah, seven eleven dito sa ah, gitna ng kabundukan na
Oh. At ito yung ano,
Guys.
junction.
ito yung pinagmamalaki naming tinatawag na payag. <laughs>
Balay na guba. Ni Pilimon. Namunit siya sa karagatan. <laughs> Di pa nakabalik kasi di pa nakadawi ng isdang tambalaan. <laughs>
<laughs> Yan, higop lang. <laughs>
Memorize, memorize, teacher yan. <laughs>
Yan, ah, hi- ano muna ng ah, cup noodles.
Ay, tuwang-tuwa yung mga bata sa'yo, teacher eh. <laughs>
Yan, kape muna yung ininom ni Ma.
Oo, dito, eh, mabibili po yan sa ano, seven eleven ng Bulubundukin ng Pamintinan papuntang Hapunang Banoy. Sa intersection po yan. <laughs> Ito yung tinatawag na na intersection doon, no, banda. Ito po yung intersection banda dyan. At ito po yung ano, yung waiting shed ng intersection. Yung seven eleven namin dito.
Tama na kuya, uy. Matunaw na ako.